Ha? Hoy, B! B!
Oh.
Halika!
Oh. Ano yung hawak mo na namang?
<laughs> Kasi di ba nagawa na yung ref natin?
Oh.
Ngayon lilinisan siya. May naisip akong kalukuhan.
Eh, bakit hawak-hawak mo yung ano? Anong kalokohan gagawin mo?
Uy, basta. Kasi ikaw sana yung ipaprank ko kaso hindi pa pwede. <laughs> Sila ano? Sila Ate Joanne. Ay, sila Joanne tsaka si Ate Banji.
Yeah. <laughs> Laki ng ano mo.
Andun sa kabila nagmarites. May naisip akong kalukuhan.
Nagmarites?
Kahit ang laki mo.
Ang laki. Uy, B, mukhang nabuhay na naman yung mga python mo, ah.
Oo, <laughs> python. Sandali, sandali.
Ha? Ano ba kasing gagawin mo? Di mo ako na-inform.
Di ba nagawa na to?
Oo.
Kakatapos lang itong nagawa. Tapos,
Wow. Malamig na siya. Ah, nagets ko na kung ano yung gagawin mo.
ganyan.
Ah, tapos. Ah, tapos, pagbukas.
Ano ba?
Ayan, mahulog na yan. Yan. Isapit mo libi sa ano, sa taas. Yung ulo.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan, yan, yan, yan. O, tapos, kunyari, nagsiselfone lang ako dito. Ah, sige, sige.
Kunwari, nagsisilpon ka lang dyan.
Oo.
Jo! Di ba, Angelica, kayo may ano, may sasabihin ako? Anong ginagawa niyo dyan? Ha? Sana all. Ha? O, maganda yan. Di ba yan din yung ginagamit ko?
Oo, keratin. Bakit ba, te?
Kasi ano, nagawa na. Tapos na.
Yo. Ay!
Tulungan niyo ako. Eh, ano to? Kasi i-transfer yung lagayan niya dito. Di ba may ice ano dyan?
Oo.
Oo. Eh, ano ko, buksan mo, Jo. Buksan mo. Tulungan mo ako.
Wala na matulungan natin.
Anong gawin natin?
Ha?
Ala! Grabe ka naman, ate!
Grabe ka naman ito.
Ah, pasaway ka, ate.
Grabe yung,
Wala ka to.
Ayaw ko.
Ang laki! Ang tagal kasi na ano to, hiniram kasi to, kaya hindi pa nila to nakikita.
Kaya nga eh, oo.
Nakabukas lahat! Sa ref, ate!
Ano?
Diyan si Wonder Woman pala.
Si Wonder Woman andyan.
Maingay.
Ay, sorry, sorry. Oh, sige, sige. Ay, ipaprank mo siya. Oh, sige. Ay, ay, andun, andun.
Asan kaya sila Ate Banji, Le?
Te!
Napansin mo sila Ate Banji?
Hindi po, ate. Nagpapabitas ako dito.
Ikaw na nga lang sumama sa akin, ano, Le?
Ano yan, te?
Ilipat lang yung ice water dito sa kabila kasi nagawa na tong ano, gagawa kami ng ice candy.
Ay, lipat dyan?
Oo.
Asan ba sila?
Wala nang ice candy, oh. Nakita mo ba sila, be?
Hindi ko nga napansin eh.
Baka nasa labas sila.
Yung mga ice water dito, ilipat natin dito. Iabot mo sa akin.
Ilipat dyan?
Oo. Yung mga ice water.
Ako na maglipat.
Oh, hindi, abot mo sa akin kasi ilipat ko dito oh, kasi wala nang ice candy.
O, tulungan mo daw.
Ano bang ginagawa mo?
<laughs> Parang buhay na buhay talaga siya, Bio.
Nakaharap pa yung ulo dito, oh.
Parang totoo siya, Bi, oh.
Oo.
Ano bang ginagawa ni ate?
Ayan, oh. Grabe.
Alam mo ba na the legendary?
The legendary.
Sabi mo maglipat ng ice.
Uy, eh no, may ano naman oh.
Ba't may ahas dyan?
May ice water. Ilipat sa kabila. <laughs> Sobra.